Hello po! Welcome na naman po sa ating YouTube channel. Ito na naman po ang iyong Shynasha once again. So since na nag-focus tayo sa aking content na pag-share ng aking mga experience dito sa YouTube based on my experience as a content creator, as a small YouTuber, so mag-share na naman po tayo ngayon ng ideas na makatotohanan base sa aking mga nararanasan as content creator. Ang i-share ko ngayon sa inyo guys is that, ah, paano nga ba alagaan ang ating YouTube channel? Ito po yung topic na ito ay pinakamahalaga, lalong-lalo na dun sa mga baguhan at nagbabalak na gumawa ng YouTube channel, and of course, dun sa mga baguhang YouTuber, small vlogger na katulad ko, para magkaroon sila ng idea kung ano yung mga bagay na dapat nilang gagawin as a content creator slash as a vlogger. So guys, ito po talaga yung mga bagay na ginagawa ko para mas lalong mapangalagaan natin ang ating YouTube channel. Hindi na tayo nagbabasa ng script. Ito po ay sinishare ko base po sa aking mga uh, na-experience as individual content creator. Personally, inaalagaan ko po ang aking YouTube channel sa pamamagitan ng pag-update araw-araw or pag-upload ng mga content which is informative and learning. Kasi naman guys, kung hindi ka mag-upload at hindi makikita ni YouTube na ikaw ay updated sa iyong YouTube channel, eh possible po na hindi mapopromote ang ating YouTube channel. And then, another ideas na isi-share ko sa inyo guys is that kailangan talaga na mag-research kayo ng mga idea or mga topic na pwede nyong i-share sa inyong vlog. Kasi hindi naman tayo sikat at hindi tayo kilalang artista para kaagad tayong tangkilikin ng mga viewers at ng mga subscribers. Tayo po ay ordinaryong tao lamang na nagbabakasakali dito sa YouTube para magkaroon ng oportunidad as a content creator. I-set aside nyo po muna yung pag-iisip or pagtitink na dapat kayo ay kumita kaagad. Kasi yung thinking na yan is that hindi po talaga yan mag-success ang iyong YouTube channel kung ganun po talaga ang iisipin nyo. Dahil kailangan nyo muna magtiyaga at magpursige, magkaroon kayo ng determinasyon as a vlogger na mag-upload araw-araw ng mga content at ng mga videos. Kahit magsasalita lang kayo guys, basta may laman yung or may sense yung mga sinasabi nyo, I'm sure meron at meron talagang manonood sa inyo. Yun po talaga kung paano natin alagaan ang ating YouTube channel. And of course guys, ito po yung isang idea, dapat maging maingat po tayo sa pag-share ng ating mga content or ating mga uh, ginagawa na topic.
Kasi, katulad ng sinasabi ko, meron pong tinatawag na YouTube policy. So, ano po ba yung YouTube policy? Yung YouTube policy po guys is that yun po yung nagbabantay sa mga vlogger or sa mga content na ina-upload natin dito sa YouTube kung meron po bang restriction or meron po bang mga lalabag na policies sa YouTube. So, yun po yung isi-share ko sa inyo guys ha. And then, paano ba natin pangalagaan ng ating YouTube channel guys? Kailangan maging confident ka guys as a vlogger. Kailangan confident ka sa sarili mo na masustain mo talaga yung pag-upload ng mga YouTube, ay, ng mga videos sa inyong content. Dahil, uh, tulad ng sinasabi ko, maging responsable po tayong vlogger as and maging responsable din po tayong content creator. Yun po yung pinakamahalaga as a vlogger guys. Katulad ng sinasabi ko, i-set aside nyo po muna yung pag-iisip na kikita ka agad. Kasi kung yung, yun po talaga ang thinking nyo ay hindi po talaga kayo magpursige na mag-vlog. Kasi naiisip nyo na katulad ng ibang vlogger na mabilis silang yumaman, mabilis silang sumahod dahil sila po ay kilalang artista or else sila po ay na-discover dahil sa pagbablog, dahil sa kanilang mga content which is informative, learning, and entertaining. So, katulad ng sinasabi ko guys, kung gusto nyo po talagang ma-discover dito sa mundo ng pagbablog, kailangan nyo mag-research at alamin nyo sa sarili nyo kung ano yung mga kakayahan nyo na pwede nyo i-share sa mga tao na nakakatulong. Basta maganda yung advocacy nyo para sa kapwa nyo, why not guys, ha? So, yun po yun talaga kung bakit uh, kailangan natin pangalagaan ng ating YouTube channel. Isa pang idea guys kung bakit kailangan natin pangalagaan natin YouTube channel kasi of course, pinaghirapan mo yan eh. Pinaghirapan mo ng matagal ng panahon na pinag, pinalago mo, pinalaki mo, or umangat ang YouTube channel, tapos sasayangin mo lang. So, kailangan mag-effort ka talaga sa pagbablog or sa paggawa ng content para ikaw ay ma-discover at lumago at umangat dito sa mundo ng YouTube. Ha? At isa pa akong idea guys kung bakit kailangan natin pangalagaan ng ating YouTube channel dahil may possibility po talaga dito na tayo ay umangat or umasenso sa buhay. Kasi uh, makatotohanan lang tayo dito guys ha, marami po talagang nagbablog ngayon na uh, umangat ang kanilang kabuhayan dahil sa pagbablog. Diba? Maraming content creator ngayon na na-discover na at naging artista at naging kilala dahil sa pagbablog. And then, ako po guys, sa content creator personally and honestly, uh, yun po yung iniisip ko. Uh, kailangan kong maging responsible vlogger. Kailangan kong pangalagaan ng aking YouTube channel. Hindi lang pang personal na intention or interest. Gusto ko rin makatulong sa aking mga subscribers at sa aking mga viewers. Yun po talaga yung pinaka-aim ko. Kung Pagpalarin tayo ni Lord na umangat yung ating YouTube channel, magpapasalamat tayo doon guys dahil yun po ay kalooban niya. Ano? So, in another way na dapat natin pangalagaan ang ating YouTube channel dahil magiging magandang ehemplo tayo sa iba or magiging magandang, magiging magandang example tayo para sa ibang tao, lalo na ngayon sa kabataan na uh, new generation na gumawa ng content na maging uh, ehemplo tayo at maging example tayo sa mga kabataan na gumawa ng mga content or gumawa ng vlog or gumawa ng YouTube channel or kung ano man yung gusto nilang gawin as a content creator. Ako po ay naniniwala sa kasabihan guys na lahat talaga ng bagay ay nagsisimula sa maliit. Kaya bakit yung ibang artista dyan na sumikat? Eh galing naman yan sila sa wala, di ba? Yung iba, talagang pinaghirapan nila bago, bago sila umangat sa buhay. So, yun po ang thinking dapat ninyo. Huwag po kayong mag-isip na kaagad kumita or sumikat. Kasi lahat ng bagay dapat mo nating paghirapan at dadaan muna tayo sa butas ng karayom bago natin ito ma-achieve. Ako po si Shynasha Vlog na naniniwala sa kasabihan na kung kaya ko, I'm sure kakayanin mo rin. Basta may tiwala sa sarili at determinasyon at of course sa Panginoon. So maraming maraming salamat. Sana may natutunan na naman po kayo sa aking content for today. Please don't forget to subscribe. And pakihit na rin yung notification bells guys para kayo updated sa aking panibagong videos na i-upload. Thank you so much guys.